Diba? Yan yung sinasabi nga ni Ramon Magsaysay, yung idol ko. He who has less in life should have more in law. Yung mga maliit natin kababayan because they have nothing.
Ito na naman. Ginamit mo naman yung mahirap kaya they have nothing. Kaya mo nga sila inaabuso, Raffy, because they have nothing. They do not have anything. Kaya ang ginagawa mo, inaabuso mo sila. Totoo yan. Diba? Inaabuso mo sila kaya huwag kang magsasabi ng ganyan. Kung meron mang umaabuso sa mga mahihirap, ikaw yun. Ikaw yun, Raffy. Dahil alam mo kailangan nila ng ayuda, dahil alam mo kailangan nila ng tulong. Binibenta mo yung kahiyan at dangal nila alang-alang sa kikitain ng vlog mo. Ganyan mo sila inaabuso dahil wala silang masyadong alam. Hindi nila din masyado alam ang karapatan nila. Kulang sila sa kaalaman. Anong ginagawa mo? Niloloko mo sila sa pamamagitan ng mga pagmamind conditioning mo, ng mga mali-maling impormasyon, mali-maling kwento, mali-maling mga invento time mo. Diba? Yung totoo. Ikaw ang umaabuso sa mahihirap, Raffy. Yumaman ka na nga dahil sa mga mahihirap, eh, naging bilyonaryo ka na dahil sa mahihirap. Naging senador ka pa dahil sa mga mahihirap. Yung jowaers mo na si Jocelyn Pua, pati anak mo, yung anak mo sa labas, naging nasa kongreso na din. Lahat yan ay dahil sa panloloko mo sa mga mahihirap na pinagtatanggol mo, na sinasabi mong mahal na mahal mo. Di ba? Hi, Lemon, patabay misay, no problem. Di ba? Kung magsalita ka, ginagamit mo na naman yung mahirap eh. Kung meron mang umaabuso sa mahihirap, Raffy, ikaw yon. Ikaw. Alright.
They're poor. They're helpless. Sila yung palaging naagrabyado.
Kaya nga, ikaw yung umaagrabyado palagi sa kanila. They are poor. Okay? They are poor. They are helpless. Palagi silang naagrabyado. Raffy, ganyan ang ginagawa mo sa kanila. Ganyan ang ginagawa mo sa kanila. Katulad ko na rin, yung example natin, yung sinusulong mong batas na free pustiso para sa mga bungal. Kung di ka ba naman talaga ano, walang hiya't kalahati, ganyan kababa ang tingin mo sa mga Pilipinong mahihirap. Ang tingin mo sa kanila, mauuto mo sila sa pamamagitan ng pagbibigay mo ng libreng pustiso para sa mga bungal na mahihirap nating kababayan. Di ba? Hindi ka man lang nag-effort, nag-isip ng mas malalim, mas magandang batas para sa kanila.
Uutuin mo sila, inuuto mo sila sa pamamagitan ng pagbibigay ng pustiso para sa bungal.
Ops! Stop! Sa pag-scroll, smile ka muna. Pero buti ka pa, swerte ka, ang ganda ng smile mo. Kasi kompleto ang ngipin mo. Eh paano yung mga kababayan natin na bungal? Diba? Kaya meron akong pinapasang batas na para lahat ng ating mga kababayan, lalo mga mahirap, hindi na mahiya mag-smile dahil hindi na sila bungal. Watch me.
Ganyan kababa ang tingin mo sa mga mahihirap. Dahil kung totoong meron kang malasakit sa mahihirap, hindi ganyan klase ng batas ang isusulong mo. Yung totoo. Napakababa ng tingin mo sa mga Pilipinong mahirap. Uutuin mo sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng pustiso? Putang ina. Dahil alam mong mahirap sila, they have nothing, they are poor, they are helpless. Uutuin mo sa ganyang bagay? Tapos iaasa mo sa gobyerno? Ano ba naman yung kakarampot na yan? Gawin mo na lang misyon sa ITIA mo para sa mga mahihirap. Tapos gusto mo pa gawing batas? At again, ulitin ko, kung talagang mahal mo ang mga Pilipino, yung mga mahihirap na yan, hindi ganyan klase ng batas ang ipapasa mo para sa kanila. Diba? Kung di ka ba naman talaga gagot si Raulo, paano yung mga mahihirap na kababayan natin na magaganda ang ngipin? So putang ina, hindi sila makikinabang sa batas na pinagyayabang mo, na sinasabi mo para sa mahihirap. Ano ba akala mo lahat ng mahirap bungal? Maraming mahihirap na magaganda ang ngipin, tarantado. Hindi mo alam? Mag-iisip ka, gagamitan mo na utak. Mag-iisip ka, lalaliman mo yung batas para sa mahihirap. Katulad yan, hinawakan mo dating Committee of Energy. Kung talagang mahal mong mahihirap, Raffy, yan dapat ang inasikaso mo. Kung papaano mo sila matutulungan sa pamamagitan ng pagbaba sa bayaran sa kuryente. At hindi lang mahirap ang makikinabang dyan. Lahat ng mga Pilipino. Raffy, sasabihin ko sa'yo ha, hindi lang mahihirap ang mga, hindi lang mga, ay, ang mga Pilipino, hindi lang mahihirap. Yung mga nasa middle class, yung mga nasa upper class, puro din mga Pilipino yan. Mag-iisip ka na para sa lahat. Inuuto mo yung mga Pilipino eh. O kayo mga bungal na mahirap ha, bibigyan ko kayo ng pustiso. Eh, putang ina mo. Ginagawa mong gago yung mga mahihirap. Watch me, gaganon ka pa, tarantado ka. Diba? Abangan nyo ha, yung mga bungal, hindi na kayo magiging bungal, gumaganon pa. Makaka-smile na kayo dahil hindi na kayo bungal. Abangan nyo yung batas na isusulong ko sa Senado. Kung di ka ba walang hiya, napakababa ng pagtingin mo sa mga mahihirap na Pilipino. Akala mo mapapasaya mo sila kapag binigyan mo sila ng libreng pustiso? Tarantado. Putang inang yan. Ganyan mo inuuto yung mga Pilipino.
Sa palagay mo, mababaw mga kaligayahan ng mga yan? So, ganun lang ang tingin mo sa kaligayahan nila. Yung mga bungal na yan, mga putang inang bungal yan, bibigyan natin ng pustiso. Putang inang yan. Ang baba ng tingin mo sa mga Pilipinong mahirap. Yan pa naman namang humahanga sa'yo. Ba't di ka maglaan ng disenteng batas para sa kanila? Grabe ka. Putang inang yan. Kung di ka hayop talaga, ang baba ng tingin mo sa kanila. Tarantado to. Grabe.
Sila dapat yung tinututukan ng ating gobyerno, yung batas dapat nakatuon sa kanila, mas lalo dapat silang tinutulungan.
Ginagawa mo ba yan, Raffy? Yung sinasabi mo, ginagawa mo ba yan? Na dapat mas lalo silang tinutulungan. Di ba? Dapat may mga batas para sa kanila na para mas lalo silang matulungan. Maraming batas, Raffy. Marami ng batas na maaaring tumulong sa mga mahihirap. At sana ikaw bilang isang mambabatas, gano'n din ang ginagawa mo. Actually, meron kang platform na matulungan yung mahihirap bukod sa pagiging senador mo kasi meron kang ITIA. Pero anong ginagawa mo sa ITIA? Anong ginagawa mo sa mga mahihirap bago mo sila tulungan? Okay, Raffy, bago mo sila tulungan, 'di ba? Kailangan i-ere muna ang buhay nila bago mo sila tulungan. Yung dangal at kahihiyan nila, kailangan munang mapanood sa buong mundo, Raffy. Tapos pagmamalaki mo na dapat ganito ang ano sa mga mahihirap. May mga batas sila dapat ang dapat na mas inuna, mas tinutulungan. Ba't hindi mo yan ginagawa? Putang ina, may lalapit na mahirap sa'yo. Tapos kailangan i-ere mo muna yung buhay nila bago mo tutulungan. Tapos ang tulong mo, depende pa kung makakailang part yung teleserye ng buhay ng Pilipino. Can you imagine? Ine-exploit mo yung buhay ng mga mahihirap nating kababayan na wala silang magawa kasi kailangan nila ng pera. Hindi ba pwedeng tumulong na hindi mo sila ipapahiya sa TV? Hindi ba pwedeng tumulong na hindi mo sila ikakamera? Kailangan talaga maging talent mo muna sila bago mo ibibigay yung kanilang mga talent fee. Pagkakakitaan mo muna sila bago mo tutulungan. At ang masama, kapag hindi mo pagkakakitaan, hindi mo rin tutulungan. Tapos kung bumida-bida ka na mahal mo yung mga mahihirap, what the heck? Di ba? Maraming lumapit kay Raffy Munyo. Hindi niya tinulungan kasi hindi niya pagkakakitaan.
Putang inang 'yan. Tapos kung makapagmalaki ka na dapat ganito sa mahihirap, ganyan, ganyan, ganyan. Leche, practice what you preach. 'Di ba? Tutulong ka sa kung sino-sino tinutulungan mo, nagpapakitang gilas ka. Unahin mo yung anak mo. Unahin mo yung pinabayaan mong pamilya mo. 'Di ba? Sabi ni Sir Gabriel, constituency work lang. Sinasabi na lang niya constituency work yan. Because pinagtatakpan niya yung kanyang ano, yung kanyang conflict of interest. Para hindi silipin na conflict of interest na lagi sinasabi sa kanya conflict of interest, yun na lang sinabi niya, constituency work. Ginawa na lang niya dahilan niya no alibi. Pero alam niya sa sarili niya yan. Putang inang yan. Napakahayop nito. Gago. Ewan ko ba ba't maraming naniniwala pa sa tsupaing na to?
Di ba? Sila dapat, yung mga kapuspalad natin mga kababayan, sila dapat ang lalong binibigyan ng tulong ng ating batas.
Yun na nga eh. Actually, hindi niyo ba napansin? O ako lang ba? Ako lang ba yung nakapansin na hindi niya na masyadong ginagamit yung pobre? Ay, hindi na to. Itong video na to, ilang beses niya sinabing mahirap, kapus palad nating kababayan. Hindi ko ba siya naringgan ng pobre? Diba? Ilang video na ang napapanood ko na hindi niya na binabanggit yung pobre. I do not know. Ako lang ba nakapansin? Ako lang ba nakapansin? Hindi ginagamit yung pobre ngayon. Ang ginagamit niya na is kababayan nating mahihirap, kababayan nating kapuspalad. Parang yung pobre hindi pa niya binabanggit. Kasi 'di ba, marami na marami na sumisita kay Raffy. Sa pagtawag niya ng pobre, putang ina mahirap na tatawagin mo pang pobre. 'Di ba? Sabi ni Siegfried yung friendship bill, correct. Pati friendship bill, naisip mo bigyan ng 15 million na budget yan? Friendship bill? Ano ba papakinabangan ng mga tao dyan sa friendship bill mo? Walang hiya talaga to. Hayop ang puta. Sabi ni Kaden Lopez, hi Madam A, good evening. <laughs> Alright, thank you so much, Kaden Lopez. Diba? Sabi ni Julius, ni Sir Julius, sawa na po siya, dukha naman. Saka di napansin, napansin mo rin yun, Miss Corso. Di ba? Napansin ko din eh. Di ba? Sabi ni Sir Bobot, matalinong bobo yan. Ang sabi mo, manyakis na bobo yan. Manyakis! Baka daw may bumulong. Pwede. Sabi ni Oscar T, tunuran ng mga abogado niya. Pwede, baka. Right, tuloy natin, ha? Alright.
Yun yun. He was less in life, should have more in law. Hindi yung more, may more, yun ang more sa batas dahil kuminsan nababaluktot ang batas dahil alam na natin.
Opo.
Diba? Dapat yung mga mahirap ay merong mas matinding ibinibigay na suporta sa maliit nating kababayan.
Tama naman. Sa totoo lang tama naman. Kaya sana yung mga senador, magising kayo. Magising yung mga senador. Imbestigahan niyo 'tong ITIA dahil ine-exploit ng programang ito, ng charity foundation na ito, ang pamilyang Pilipino. Ine-exploit ng foundation ni Raffy Monyo ang pamilyang Pilipino sa ITIA. Dapat yan talaga maimbestigahan na yan. Imbestigahan yan. Di ba? Dapat maimbestigahan yan.
Nito, Idol.
Maulitin ko pa isa pa kasi galit talaga ako eh. Palagi yan eh. Pag mababalik na ulit yung galit ko dun sa mga pulis na pag mga kabaro nila ang nireklamo, hindi sila ma-action. Pag mayaman, tamad sila.
Opo.
Pero pag mahirap, ang lumapit sa kanila, tamad sila. Pag mayaman, lalong tatamad sila. Yung mga mahirap, agad-agad na lang paso nila. Dapat mas magkaroon ng mas malawak na karapatan yung mga pobre nating kababayan. Yun yun eh. Okay?
Grabe. Pulis naman ang siniraan ngayon. Pulis naman. Wala talagang mabuti kundi si Raffy lang. Wala talagang pwedeng asahan kundi si Raffy lang. Wala talagang pwedeng pagkatiwalaan kundi si Raffy lang. Yan ang gusto niyang ano eh. Yan ang gusto niya itanim sa utak ng mga taong naniniwala sa kanya. Alam mo ba, Raffy, isang malaking panloloko ang ginagawa mo sa mga Pilipino. Hindi ka ba nakukonsensya? Yung pulis naman na sinisiraan mo. Paulit-ulit mo, paulit-ulit, paulit-ulit mo sinisiraan yung mga pulis. Di ba pag nangailangan ka ng tulong, tumatawag ka sa mga pulis? Pag meron kayong re-raidin o may kukuhaning bata o kung ano man, kailangan nyo ng proteksyon. Di ba nagpapasama kayo sa pulis? Maaari ngang maiilan na pulis iskalawag. Pero wag nating lahatin. Di ba? Magkaroon ka ng paggalang sa mga kapulisan. Dahil sabi sa'yo ha, pulis ang tinatawagan mo, pulis ang tumutulong sa'yo, pulis ang hinihingan mo ng tulong. Pag may nangyari sa'yo, sino tatawagan mo? Di ba pulis? O pag may nangyari sa pamilya mo, sinong tatawagan mo? Sinong tutulong sa'yo? Pulis. My God. Pag may nangyari ba sa'yo, ikaw lang mag-isa tutulong sa sarili mo? Wala ka bang kakailanganin kung sino man?
Huwag mong lokohin ang mga Pilipino, Raffy. Na yan ang isa sa pinakamalaking kasalanan na ginagawa mo sa mga Pilipino. Niloloko mo. Sabagay, ano ba e-expectin natin? Kung ang pamilya mo nga, niloloko mo eh. Si Miss Julie nga eh, na pagkatapos mong pakasalan, inabandonan mo. Meron siyang anak sa sinapupunan, inabandona mo. Diba? Si Jocelyn Pua nga eh, na pinakasalan mo dalawang beses, niloloko mo din. Diba? Habang karelasyon mo si Jocelyn, ilan na naging babae mo, may naanak ka pang iba. Diba? Ano ba expectin natin kay Raffy? Kung yung pamilya nga niya eh, yung sinasabi niyang mahal niya sa buhay, niloloko niya, tayo pa kayang mga Pilipino? Guys, nasa atin na lang yan kung magpapaloko tayo kay Raffy. Nasa atin na lang yan kung magpapadala na naman tayo sa bangis ng bunganga ng hayop na ito. Nasa sa atin na yan. Diba? Sabi ni Arthur, chair si Senator Tulfo sa energy, walang ginagawang hakbang para malutusan ng kulang sa enerhiya. Actually, Sir Arthur, nagbitaw na siya bilang chairman dyan. Dahil wala siyang silbi. Nagbitaw na siya dyan. Alright. Ay, Daddy Analyze, hello! Naku, dumating ka late na, magsasara na ang tindahan! Ano ba yan, Daddy Analyze? Alright, sabi ni Bobo, tinitira siya ni Congressman Marcoleta, ba't ayaw niya patawag sa Senado? Sa committee niya. <laughs> Ay, nako. Yan, nag-resign na, nag-resign na. Diba nasa atin na yan? Kung magpapaloko pa tayo sa walang hiyang ito. Raffy, ulitin ko, ang pinakamalaking kasalanan na ginagawa mo sa mga Pilipino is yung niloloko mo sila. Pinapaniwala mo sila sa mga kasinungalingan mo. Alam mo ba kung ano magiging epekto niyan? My gosh. Grabe. Sabi ni Miss Kahel, sana ma-interview ni Katunying si Miss Gre at si Ma'am Julie. Well, I hope so. Alam mo sana, kasi si Miss Julie ngayon tsaka si Miss Grendy, wala na masyadong nag-i-interview sa kanila ngayon, ano? Pero sana, no, wag natin kakalimutan si Miss Grendy at tsaka si Miss Julie dahil sa kanila nagsimula lahat ito. Kailangan mabigyan ng hustisya yung mag-ina na yan. Sabi ni Jacob, baka na first resign din. Actually, sa palagay ko, yung pag-resign niya isa niya, kusang loob kasi hindi niya man talaga kaya. Dahil diyan siya nababanatan eh. Diyan siya nababanatan sa energy eh. Dahil wala nga siyang ginagawa. Puro sawsaw ang ginagawa niya sa iba't ibang mga issue. Pero sa energy niya, hindi niya binibigyan ng pansin. Diba? Siya ay over-disqualified. <laughs> Okay, si Raffy Monia is over-disqualified para maging chairman ng Committee of Energy. Over-disqualified ang lolo niyo. Inutil pag technical. <laughs> Misguided, Miss A, sabi ni Cesar.
Ay naku, nakakaloka. Sabi na I am, ano, Atred, son of Atred. Tama ba ako? Let's see if kaya siyang disiplinahin ni Mr. Queso, abangan. Well, we'll see, we'll see. Paano mangyari? We'll see. Alright. Si Binay din nag-resign. Ganun ba? Sabi ni Mai, gusto niya tanggalin NGCP. Sabi ni Mylene. Alright. Ayan yung panganay na anak ni ano, yung interview ni ano ni Miss Grandy nandito oh. Ayan, pinost ni Epic Narrator dito sa ating ano. Alright? Anyway, yon, hanggang dito na lang ulit yung slide natin na sobrang maraming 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 salamat sa mga sumama sa chikahan na ito. Maraming salamat. Salamat sa oras nyo. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Again, wag natin kakalimutan, wag tayo magpapaloko kay Raffy. Nasa sa atin na yan kung magpapadala pa rin tayo sa tamis ng bunganga ng walang hiyang hayop na iyan. Alright? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much again sa mga sumama sa akin dito sa ating live stream. Maraming salamat. Epic Narrator, Lourdes, Miss Janet, Mylene, okay, good night, good night. Thank you so much. Si Jaycon, thank you so much, thank you so much. Alright, si Sir Julius, Miss Kahel, Matius Maximus, Mr. Cesar Gabriel, Sir Arthur, I am Atred, Jaycon, Daddy Analyze, thank you so much. Si Matius Maximus, Sabaw, of course, thank you. Ogs Meko, thank you so much. Sir Bobot, maraming maraming salamat. Kanina nandito si Miss Nel Canvas, thank you so much. MR, thank you. Si Lemon, Julius Macarandang, thank you so much. Teresa Bataga, hello, thank you so much. Si Jack Palita, maraming salamat. Sa Sir Gabriel, thank you, thank you, thank you so much. Miss Corazon Go, Corazon Garamay, thank you. Kaden Lopez, maraming salamat. MT, Mang Temyong, thank you so much. Siegfried, Alfredo Baclita, thank you so much. Cesar Gabriel, Roland De Leon. Si Silent Observer nandito, thank you so much. Kailito Hamoy, maraming salamat. Sir Oscar T, thank you. Roach Optin Win, thank you so much. Kyle TV, all right. Miss Kahel, FN Animo Gihilde, thank you so much. Shay Con, Magic Mike, thank you so much. Nelly Padua, thank you, thank you, thank you so much. Thank you, Silver Bullet. Maraming, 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 maraming salamat. Yung iba hindi ko yata nabati, thank you so much. Miss Raquet, Pinoy Bro, of course. Thank you so much, Pinoy Bro. All right. Okay, ayun lang. Sige na. Sir Dudes, Sir Dudes, thank you so much, Sir Dudes. Alfredo Baclita, Mua Mua, Cesa, hello, thank you, thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Julie Lacuachera, good night. Good night sa ano, Julie Lacuachera family. Thank you, thank you so much. Thank you so much. Matis Maximus, maraming salamat. Maraming salamat sa ating mga kabata, sa ating mga kayubi, sa ating mga silent viewers. Of course, Sir si Hylos pala nandito kanina. Sobrang salamat. Oscar T, thank you so much. Salamat din sa mga Tulfonatics, sa mga ampalaya na dumadaan dito sa ating live stream. Thank you, thank you so much. Good night, everybody. Good night. Miss Rick Cool, thank you so much. Sir MUG, thank you, thank you so much. Thank you so much. All right. Good night. Allen B, thank you so much. Good night, everybody. Mama, good night. Mahal ko kayo. Good night. Hanggang sa susunod na LS natin. Thank you so much. Bye. All right. All right. All right.
Awit ng katotohanan, boses namin ay pakinggan. Sistema na hindi pantay, timbangan na walang bantay. Hanggang kailan magtitiis sa mga taong mapanglabis, manloloko't mapanlinlang, dalangin ko ay
Kami lahat ay napahanga sa bigla mong pagdating. Animo'y ginto na napulot sa ganda'y nagniningning. Maamon tupad ang kanamin, lahat na ihambing. Ngunit Lucifer galawan sa pagiging balimbing. Kinuha mo loob ng tao nang ikaw ay makilala. Gagawa ka ng mabuti para tulong daw sa masa. Niloko mga tao, lahat sila ay pinaasa. Totoy Golem lang ang plano para kay Asyong Salonga.
Doble kara pagkatao, di ka nila nakilala. Rosas kang maituturing sa gandang kaaya-aya. Ngunit pag sa'yo lumapit, kailangan maghanda na. Dahil sa mali na kilos, tinik ang sa'yo tatarak. Tama na ang panloloko, lahat na ika'y bistado. Sa galawan na hunyango, wala ka nang maloloko. Darating din ang parusa, di man ngayon ay saka na. Pero di mo matatakbuhan ang ganti ng karma.